Heto na ang pinakahihintay ninyo, the most requested. Ito, Antonio Margarito, kung paano siya nabalagbog nitong si Senator Manny Pacquiao. Full 12 rounds. Ayan mga kaibigan, ay kala mo ay talagang nakagat ng bubuyog. Sabi niya, saan ka na, itigil mo na. Sabi niya, are you okay? Sabi ni Margarito, si. Ito pakinggan natin.
Oh, ano nangyari par? Akala ko ba hindi ka tatabla ng mga suntok ni Manny Pacquiao? Eh, para kang nagkaroon ng kulite.
Eh, grabe naman yung kulit eh, naman. Grabe naman. Nabugbog na nga yung tao. Inasar mo pa na para akong may kulit eh. Huwag naman ganun pare. Ingat ka naman sa pananalita mo pare.
Eh, wag ka naman ganyang magtanong pare.
Huwag naman ganun.
Ayos-ayusin mo naman yung mga tanong mo sa interview. Sige, ito na lang. Sabi ng trainer mo, ikaw daw ay nadumi sa sakit ng mga suntok ni Pacquiao. Totoo ba yon?
Wala katotohanan yan pare. Wala nga akong katama-tama sa mukha pare. O, di ba? O, tingnan mo mukha ko. Wala nga tama pare. O, di ba? O, ano paano mo masabi yun?
Oo nga naman, ayos-ayusin mo naman yung pagtatanong mo. Kita mo naman yung mukha ng bata ko. Wala nga katama-tama sa mukha. Ikaw naman, Robert, sabi mo eh talagang bugbog na itong bata mo kay Pacquiao, ano? At sabi mo wala talagang siyang tsansang manalo. Totoo ba ito? Anong masasabi mo? Sinungaling kang hayop ka. Sabi ko lang naihi siya sa salwal. Sheesh!
Who's gonna win? Pacquiao or Margarito?
Margarito.
This guy. Es puto Pacquiao.
Ayaw, panoorin na natin ito. Manny Pacquiao versus Antonio Margarito. Ito yung ika-8 dibisyon ni Senator Manny Pacquiao. Ayan, sana nagustuhan nyo ang ating intro. Ayaw. Hala, aba. Talagang kitang-kita natin kung gaano kalaki ang diferensya. Ay, kalaki ng Margarito ay. Oh, hala. Eh, si Senator Manny din ay kaliit pero talagang makapansin-pansin yung kanyang bilis. Ayaw, ala, uppercut. Eh parang si Brandon Rios lang itong si Margarito. Mas malaki nga lang talaga ito, hindi hamak. Ayon. Manny Pacquiao talagang napaka... Ayun, oh sige, oh yan na. Yun lang yung mukha mo lang ay pangsala mo. Ayun, tama yan. <laughs> Ayan, so mga kaibigan, ayun, nakikita po natin. Ah, naku, tinamaan din doon si Senator Manny. Hala, ay katinding laban nila. Naalala ko ito nung pagkatapos ng laban na ito, parang baldado si Senator Manny. Eh, kasakit daw ng kanyang katawan eh. Oo, dahil talagang nadama niya ang bigat ng suntok nitong si Margarito eh, kahit medyo may kabagalan eh talaga nga namang mabigat daw ang kanyang mga suntok at talagang parang android dahil hindi tinatablan ng mga suntok ni Senator Manny eh, kaya basag nga lang yung kanang mata ano ho. Ayun ay napakaganda ng mga kombinasyon ni Senator Manny. Si Senator Manny Pacquiao ho dito ay 31 anyos pa lamang ho. Ano ho? Ito ay noong 2010 dyan po sa Dallas Cowboy Stadium. Oh yun, ay talagang napakaganda ng mga kombinasyones na pinapakawalan ni Senator Manny. Hala, rapido. Ayun, hindi makasabay sa bilis itong si Antonio Margarito. Ito naman si Margarito, typical na Mexicano ang laban na ho. Ayun si Arce nasa likod, oy, nag-cheer kay Margarito. Ayan, taga Tijuana ito. Kung tawagin ay Tijuana Tornado. Ayun, ipo-ipo. Tingnan natin kung may Panama ang ipo-ipo ng Mexico. Laban dito sa Typhoon ng Asia. Ayun, ala, talaga. Sige, balugbugan. Yan ang gusto mo, Ika. Sabi ni Sir Manny, sige, o sabayan tayo. Ayun, ala. Ay, talagang dinamdam yun ni Margarito yung body shot na yun ni Manny Pacquiao. Ayun, isa pa ay muntik ka ng ayun, na-realize niya, ay, malakas pala itong bulilit na ito, sabi niya. Ayun, talaga. Eh kasi sila dito ay naglaban sa 150 pounds. Catch weight yan, ano ho. Pero ang paglalabanan nila na titulo diyan ay yung middleweight championship, WBC yun kung hindi ako nagkakamali. Pero siyempre, eh, binitawan na yun agad ni Senator Manny nung siya ay nanalo dito sa laban na ito sapagkat hirap siya sa mga napakalalaking dambuhala. Ano. Ito na naman kung makikita nyo itong referee, yan si Lawrence Cole. Ano ho, yan ho din yung referee nung kinalaban ng Manny Pacquiao, yung si Marco Antonio Barrera. Ayan ho, marami ho ding medyo nainis dyan, ano ho. Pero mabait yan si Sir Lawrence Cole. Ayun, talaga nga pong hindi mahuli. Alis ng alis si Manny Pacquiao sa kanyang pwesto ay talagang pagsusuntok itong si Margarito ay wala na doon yung Pacquiao. Ala, aw. Tama ang strategy ni Margarito din eh. Ipangsalo ang muka. O bakit ka pa iilag eh, nakakapagod yon. O ipangsalo mo ang mukha mo. Ayon. Hala, inaayos, ino-opera na ni Manny Pacquiao ang muka nitong si Antonio Margarito. Ayun, oh, slow mo. Ayon, straight, parang yung De La Hoya eh, kahit gaano katangkad at kahaba eh, talagang lulusot ang kaliwa ni Manny Pacquiao. Alaw. Ayan, oh, balogbog. Sabi nga pala ni Margarito ay hindi daw siya magagawang saktan nitong si Manny Pacquiao. Pero ang nagsasalita na para sa iyo ay ang kanang mata mo, ano ho? Hindi masakit pero sumugat. Ayon, bakit kaya? Pero mga kaibigan, may isang pagkakataon din dito na talagang natamaan sa sikmura itong si Senator Manny at siya'y nasaktan din, aminado siya doon. Ano? May lakas din daw itong si Margarito. Ayun, ano? Eh kung tutuusin, kung marunong sana itong si Margarito na gumamit ng kanyang tangkad, eh kaya niyang ma-utilize yon as an advantage against sa Manny Pacquiao. Pero wala eh, ang kanya lamang strategiya ay, oy, si Sir Sean Gibbons nasa likod, nakita niyo, ayan oh. Hala, aba. Eto na. Yan na, nakakapuntos dito si Margarito kapag nakukorner niya si Manny Pacquiao sa lubid. Ayun, kaya nga sabi ni Coach Buboy dyan, ay sigaw ng sigaw si Coach Buboy, ayaw sa lubid, ayaw sa lubid, ganoon. Ayan mga kaibigan, so si Senator Manny may tendency din minsan na magpasuntok kaya siya napisuhan itong si Margarito, no? Pero nung nakatikim siya, ay malakas din pala to si Margarito. Sige, seryosohin na natin ika.
Hala, right hook. Napakaganda ng right hook ni Senator Manny Pacquiao. Talagang napapailing itong si Margarito pag tumatama ang suntok. Ayan, oh. Napakabibilis ng mga kombinasyon ni Manny Pacquiao. Talagang ibang klase, mga kaibigan. Mula po flyweight, galing yan ng 108, ano ho? Tapos ang nilalabanan na niya dito ay middleweight. Ala, eh, basta, sayang, ano, hindi nag-heavyweight si Senator Manny. Kaya siguro. Ayan. Grabe namang mga kamay yan. Oh, walang katapusang suntok. Hala. Ay, grabe, oh. Mo, sige, palitan tayo. Yan pala ang gusto mo ha, Margarito ha. Gusto mo tuto to. Ayan, oh. Sige, ibibigay ko sa'yo. Sige, oh. Ayan. Grabe si Senator Manny, mga idol. Sa bagay, bata-bata pa siya din eh, mga 31 anyos pa lang. Hala, ay talaga wala nang maisagot itong si Antonio Margarito. Ay, yan, kadalasan kasi talaga mga idol, pag mabunganga ang boksingero, kapag hambog, kapag kabayabas, eh talaga nga kagaya nitong si Margarito tsaka yung tropa niyang si Rios, eh sa kangkungan talaga pinupulot. Ano? Ay, may kilala din akong ganyan na taga din sa atin na hindi ko na lang ang babanggitin, nakalimutan ko eh, laos na kasi. <laughs> Ayaw. Eh grabe talaga yung mga suntokan na ni Senator Manny. Ayon, accurate, no look right hook. Grabe. Kaliwa kanan, kaliwa kanan, ala. Walang katapusan talaga yung hangin nito ni Manny Pacquiao nung kabataan. Kahit ngayon naman ay napakasipag kasing mag-ensayo, ano. Ayan na, sabi ni Senator Manny, tinanong niya dyan si Margarito, are you okay? Sabi ni Margarito, si, si senyor. Ayan, so nanalo si Senator Manny ng isang landslide unanimous decision.
Alright guys, so ayan na yung request nyo ha, Margarito versus Pacquiao.
Pakinggan natin itong tao na itong nagsasalita.
Sana na-entertain kayo at sana natuwa kayo. Tapos comment down below kung may gusto pa kayong ipagawa next, mga kaibigan, at gagawan ko po ng ganyang content. Maraming maraming salamat po. Please like and share po and mag-comment po kayo mga kaibigan para lalo po tayong lumakas dito po sa Facebook at sa YouTube. Maraming salamat, SilverVoice TV. Peace.